Girls, o-orderin ko tong underwear na may elepante para kay Smiley. <laughs> Oo, bagay sa kanya yan, Diana, elepante. Underwear naman na may giraffe yung ibibigay ko kay Brovasti. <laughs> Girls, bakit kayo mag-order ng regalo para sa mga basketball players? Bakit? Nat, nakalimutan mo na ba? Last time nung may competition tayo dito sa camp, natatandaan mo kung anong binigay nila sa atin? Oo, silicone breast pads. Prank nila tayo. This time, tayo naman ang magpa-prank sa kanila. Humanda sila. Diana, orderin mo na yan.
Oo,
I-check out ko na. Giraffe kay Bravasti, elepante kay Smiley. Girls, sa tingin nyo, i-order ko na rin ba yung kay Max? Oo, Layla, i-order mo na. O sige, yung hipo naman yung sa kanya. O sige, o-orderin ko na.
Oo, maganda yun.
Gigi, nasan na? Ipakita mo na. Ano ba yung binili mo dyan? Girls, wag niyo akong pagtatawanan ha. Nahihiya ako. Kanina mo pa pinagyayabang yung binili mong damit. Nasaan na? Pakita mo na. Wag mo nga kaming takutin. Ano ba yung binili mo? Bakit ka mahihiya? O sige na nga, girls. Ipapakita ko na. Huwag kayong tatawa ha. Bumili ako ng bra. <laughs> Parang ang weird naman ng bra na yan, Gigi. Parang pang lola naman yan. <laughs> Hi, girls! Anong pang lola? $300 ko kaya binili to. Bakit? Sa tingin nyo, bibili ng $300 na bra yung mga lola, ha? Gigi, depende naman yun sa lola. Yung lola ko bumibili ng $1,500 na bra. So ano, ayaw nyo ba? Seamless kaya to. Gigi, alam mo, mas gusto ko yung mga blouse mo. O sige na nga. O meron pa akong isa dito kung ayaw nyo to. Eto oh, may Playboy. Tingnan nyo, ang cute. Tingnan nyo oh, ang ganda. Playboy siya. Gigi, nababaliw ka ba? Hindi ka dapat bumibili ng bra na may Playboy. Playboy? Oo nga, Gigi. Yan, hindi para sa lola. Pero sigurado hindi ko yan bibilin para sa akin.
Ay nako, mga baduy talaga kayo. Eto kaya ang uso ngayon, pink fashion. Ayaw niyo maniwala? O sige, pumunta tayo sa mga cheerleaders. Patutunayan nila.
O sige nga, tara. Palalayasin lang nila tayo doon. Hindi tayo pwedeng pumasok sa kwarto nila. Tara na, Marusha. Itanong lang natin. Sana nasa good mood sila. Sige na, JJ, kumatok ka na, bilis. Sino yan? Pasok! Kapag sinabi nila na gutom pa sila, hindi ko sila ipaghahain.
Girls, kailangan na natin talaga ng cook dito sa camp. Baka mga basketball players yan. Itago natin yan, makikita nila yung in-order natin.
Oo nga.
Mga cheerleaders, makinig kayo. Ito yung problema namin.
Cheerleaders, kailangan namin ng professional advice nyo. O ano namang advice ang kailangan nyo?
Kailangan nyo ng advice para makipag-break yung mga boyfriends nyo sa inyo?
Well, kung yun ang kailangan nyo, hindi namin kayo tutulungan.
Kailangan maging matalino kayo, girls. Matalino, naiintindihan nyo? At kailangan nyo mag-diet. Tingnan nyo ko. Diet.
Girls, ano ba kayo? Tama na yan. O sabihin nyo na yung sasabihin nyo. Sabi niya siya daw yung pinaka-fashionable. Oo, tsaka ang dami niyang alam tungkol sa bra.
<laughs> Gigi, ano yan? Bumili ka yata ng bagong bra? Oo, Diana. Bumili ako ng dalawa. Yung isa seamless, yung isa may Playboy. Tingnan mo, oh. Pero sabi ng dalawang to, hindi daw fashionable. Sabihin mo nga sa kanila na ito yung uso ngayon.
Sige nga, cheerleader, sabihin niyo nga sa kanya. Sa tingin ko, yung lace lang yung fashionable.
Yung lace lang yung fashionable para sa inyo kasi nga, yung lace lang yung nai-stretch, di ba?
Nat, huwag ka nga masyadong sarcastic. Gigi, ayaw mo ba magsuot ng mga tops?
Hindi. Actually, ang cool nga ng mga taste ni Gigi.
Oo nga, Gigi, ang cool ng mga bra mo. Gusto ko din yan.
Oo, sige, alis na kayo.
Oh, thank you. Oh, narinig niyo! Narinig niyo! Kaya gusto niyo ng mga lace kasi yun yung nai-stretch. Yung mga bra ko, ang cool-cool, ang gaganda, di ba? Inggit kayo, no?
<laughs> O sige na girls, alis na kayo. Meron kaming pinag-uusapan dito na napaka-importante.
Oo nga. Bye!
O sige na, Alis na.
O sige na, alis na. Julie, yung lace kaya yung fashionable. Ang kapal kaya ng pads nila.
<laughs>
Tara na girls, tara na! Ngayon, panty naman yung ipapakita ko sa inyo. Girls, nakita nyo? Nagdalaga na si Gigi. Oo nga, dalaga na siya.
Natatandaan niyo ba kung paano natin binili yung mga unang bra natin? Naaalala niyo?
<laughs> Oo, natatandaan niyo ba yung una kong binili? Yung size 3, tapos ang laki ng push-up. Oo, nalalaglag pa sa'yo.
Sinabi mo pa, akala ko nga noon napaka-fashionable ko.
<laughs>
Girls, may message ako. Nat, gusto mo bang mamasyal?
Sino yan?
Girls, natatandaan niyo ba yung kinukwento ko na boxer, yung nakilala ko?
So, ano ngayon?
Mamamasyal daw siya kasama ng mga friends niya, iniimbitahan niya tayo.
Nat, di ba sinabi ko na sa'yo, huwag kang makikisama sa mga boxers? Tsaka may mga boyfriends kaya kami.
Oo nga, kaya hindi kami pwedeng lumabas. Mamamasyal lang naman tayo, wala namang masama doon, di ba? Lakad-lakad lang.
Girls, alam nyo, sa totoo lang, nai-stress na ako dito sa camp. Kaya okay lang sa akin mamasyal. Girls, alam nyo, hindi naman santo yung mga boyfriends natin. Nakipag-date nga sila kay Julie tsaka Marusha, di ba?
Tsaka tumitingin din sila sa ibang girls kahit may mga girlfriends sila.
Oo nga, tama. So ano, anong desisyon natin?
So girls, ano nang ire-reply ko?
Nat, pwede naman kaming lumabas paminsan-minsan. So yun yung ire-reply ko.
Ano ba?
Hindi.
Hindi yun.
Sabihin mo, sasama kami. Oh my God, kapag nalaman to ni Max.
Leila, walang basketball players ang dapat makaalam nito. Kung hindi, lagot tayo. Hindi dapat nila malaman. O sige na girls, sinabi ko na nasasama tayo. Tara na, mag-ayos na tayo.
Okay na, tara na.
Smiley, kanina pa kami takbo ng takbo.
Oo nga, pagod na kami. Gusto na namin makita yung mga girls. 10 ikot pa, tapos gisingin niyo ako.
Ano? Hindi pwede. Hindi lang naman ikaw gusto matulog dito ah.
Oo nga, gutom na kami. Gusto ko na makita si Julie. Kanina pa ako hinihintay ni Marusha, no? Hindi lang girlfriend mo yung naghihintay. Hoy mga kolokoy, sawang-sawa na ako sa inyo. Hindi tulad nyo, wala akong tulog kagabi. O sige, 30 minutes break, tapos itutuloy nyo yung pagtakbo, okay? Tuloy-tuloy ang training.
Alam mo, Smiley, hindi namin kasalanan kung wala kang tulog kagabi.
Oo nga, di namin kasalanan kung magdamag kami kausap sa telepono. O ano nang gagawin namin? Pwede na ba kaming umalis? Hinihintay na kami ng mga girls. Mga bingi ba kayo? Di ba sabi niya, 30 minutes break? Sige na.
Oo, bumalik agad kayo ah. Tutuloy natin yung training.
Okay lang ba to? Nagbayad yung parents natin dito sa camp pero napapagod tayong parang mga kabayo.
Ako gusto ko kasi lumalakas ako kahit payat ako, no? Ano lumalakas sa'yo? Etong kanang braso ko.
Dima, meron pa bang french fries? Tiniran mo ba ako?
Wala na, Kev. Buti nga binigyan kita eh. Dito sa camp, masayang masaya ka na pag may Happy Meal ka.
Okay, bukas Dima, order ulit tayo ng Happy Meal ha.
Oo, basta ikaw maglilibre ha.
Oo na, sagot ko na.
Kev, tignan mo yung laruan. Ang cool, no?
Mas cool yan kung dalawang cheeseburgers yan, hindi laruan.
Kev, alam ko galit ka dahil gutom ka. Anyway, sino ka dito?
Basta, bear ako. Eh ikaw?
Ako yung koala.
Bakit?
Gusto ko lagi nasa ibabaw.
Dima, ano-ano na naman yung iniisip mo ha?
Hindi, gusto ko in charge ako. Gaya ngayon, sino in charge sa atin?
Eh di ikaw.
Tama yan, ako yung boss.
Oo, walang kwentang boss.
Kev, umayos ka dyan. Kundi papaluwa ako yung french fries na binigay ko sa'yo. Umayos ka dyan, ha?
Oo, bukas bibili ako ng Happy Meal. Ibabalik ko lahat ng fries na binigay mo.
Uy, Kev, napikon ka ba? Nagbibiro lang ako eh. Ano ka ba? Halika nga dito.
Nasaan na ba si Art ko? Nakaayos na ako. Mawawala na yung amoy ng pabango ko. May pinapagawa yata yung mga basketball players.
Oo nga, lalo na si Patrick ko. Ang payat-payat na nga nun eh.
Anong payat? Hindi naman nga siya pumayat, no? Pareho lang. Eh paano papayat yon? Lagi kang nagpupuslit ng pork chop sa ref tuwing gabi.
Oo, pinangkukuha ko siya ng pork chop kasi nga nag-aalala ako sa kanya.
Girls! Marusha!
Girls!
Nandito na kami!
Nandito na kami!
Marusha, baba ka na bilis. May 30 minutes lang tayo para mag-kiss. Pinagod kami ng mga basketball players.
Gigi, bumaba ka dito. Bigyan mo ako makakain. Gutom na gutom na ako.
Oo na, eto na, papunta na kami.
Oo na, eto na, papunta na kami, Patrick! Mwah! Mwah!
Guys, wag niyo sayangin yung oras niyo. Ako susulitin ko yung 30 minutes para i-kiss si Marusha.
Dadalan siguro ako ng sausage sandwich ni Gigi.
Tama na yan, dakdak. Oo na. Tara na, bilis.
Girls!
Girls!
Gigi, nasan yung pagkain ko?
Eto, Patrick, dinalhan kita ng mani.
Gigi, sabi ko sausage sandwich, hindi mani. Ano ka ba?
Patrick, nakalimutan mo na ba? Healthy foods lang ang meron tayo dito sa camp.
Tara, share-share tayo. Bili tayo ng McDonald's.
Gusto ko rin yon.
Order na tayo.
McDonald's.
Tara, tumakas na tayo dito.
Guys, magtago tayo. Yung hindi tayo maririnig habang umu-order tayo.
Tara na!
Oh, magkano pera nyo? Meron akong $50. Sandali, titingnan ko.
Dollars. Diana, pahiramin mo kami ng damit, please.
Diana, pahiramin mo kami ng damit, please. Sige na.
Ako, pahiramin mo ako.
Ako din. O sige, tingnan natin. Huwag kayong maingay. Sandali.
Oh, Diana, Diana, yan.
Diana, yan yung gusto ko, Diana.
Yan yung gusto ko. Diana, gusto ko yan, Diana.
Okay, sandali lang. Yana, itong isusuot mo.
Ah, thank you, Diana.
Diana, gusto ko yung maong yun. Oo, Nat, itong bagay sa'yo kasi maliit ka.
Oh, thank you. Ha?
Okay, Layla, etong sa'yo, jumpsuit. Diana, hindi ba sa tingin mo maliit to para sa akin? Layla, isukat mo muna. Kapag hindi mo kasya, maghahanap tayo ng iba.
Girls.
Bilisan na natin. Baka malate tayo. Ayaw ng mga boxers ang late.
Okay, girls, tara.
Oo, kailangan ko ba tong mga boxers na to? Ayaw daw nila ng nalilate.
O tara na, Nat, dalhin mo na kami sa mga boxers. Tingnan nga natin yung mga boys mo. Actually, isa lang yung kilala ko doon. Tapos yung iba, mga kaibigan niya. Basta walang makakaalam kung saan tayo pupunta. In short, girls, tara na, bilisan na natin. Nat, sana naman maaayos to mga boxers mo. Siyempre naman, Diana, maaayos sila. Don't worry, Diana. Marunong ako magboxing. Lagot sila sa akin. Sana maaayos yung mga kaibigan niya. Nat, may mga pera ba yon? O tayong gagastos sa sarili natin? May pera sila? Oo, mayaman sila.
Kev, narinig mo ba yun?
Oo, pupuntahan nila yung mga boxers. Ayaw na nila doon sa mga basketball players.
Eh ako?
Anong ikaw? Wala naman silang pakialam sa'yo eh.
Start mo na yung kotse, tara na, bilis.
Dima, hindi. Hindi ako susunod sa mga yun. May kadate silang boxers. Natatakot ako, no? Hindi. Pupuntahan natin yung mga basketball players. Magsusumbong tayo. Seryoso ka ba, Dima?
Oo, Kev. Seryosong seryoso. Basketball players, bilisan nyo! Tayo kayo dyan, bilis!
Kahit huwag niyong bilisan.
Oh, anong gusto nyo?
Kung nagugutom kayo, lahat ng pagkain nasa ref, okay?
Oo nga, kayo pumunta doon, hindi kami. Baka di kayo makakain kapag narinig nyo yung balita.
Umalis yung mga cheerleaders, nakipag-date sa mga boxers. Mga boxers lang naman, huwag kayong mag-alala.
Ano? Pati si Yana sumama? Wala akong pakialam kay Yana, pero si Diana sumama. Smiley, wala na tayong magagawa. Huli na ang lahat.
Sana hindi totoo to.
<laughs> Guys, nakipag-date daw sa boksingero yung mga girlfriends nyo. Alam mo Max, wag kang tawa-tawa dyan. Si Layla yung pinakamasaya sa kanila.
Oo pare, iiwan ka na rin ng girlfriend mo.
Guys, problema to. Naku, ano ba to? Iiwan na ako ni Yana.
Manahimik ka dyan. Saan daw sila magde-date? Sa likod ng stadium, merong cafe doon.
Kaya kung ayaw nyo mawala yung mga cheerleaders nyo, bilisan nyo na. Ngayon na.
Oo guys, go go na. Bilis. Lagot lahat sila sa akin.
Sino, mga boksingero?
Mga cheerleaders.
Kev, na-imagine ko na yung mangyayari.
Anong mangyayari?
Bubugbugin ng mga boxers yung basketball players. Woo!
Sa bagay, may point ka. Meron nga.
Kev, hindi kailangan ni Diana ng mga basketball players na bugbog sarado. Naintindihan mo ba?
Well done, Dima. Babalik na si Diana.
Babalik sa akin, Kev. Babalik sa akin. Hindi ako pupunta ng ganito doon. Amoy pawis ako.
Tama. Magpalit tayong damit. Pakita natin mas cool tayo sa kanila. Dapat mauna tayo doon.
Nat, nasan na ba? Malayo pa ba? Doon, sa likod ng stadium, may cafe doon. Ang cool. Girls, may dala ba kayong mga pera? Oo, meron kaming dala.
Oo, may dala akong pera.
Oo nga, malay mo walang dalang pera yung mga yon. Girls, ano bang tingin nyo sa akin? Papatol ako sa walang pera? Oo na, sige na. Ang importante, mag-enjoy tayo. Oo, girls, mag-enjoy tayo. Mag-enjoy tayo.
Mag-enjoy tayo.
Mag-enjoy tayo.
Bilisan nyo! Bilis! Bilisan nyo! Dapat mauna tayo doon! Go!
Tara, tara. Smiley, pagod na ako.
Gusto mo bang mawala yung mga cheerleaders natin?
Nasaan na sila? Lagot yung mga cheerleaders na yan sa akin.
Bilisan natin, baka dumating na yung mga boxers.
Bakit natatakot ka na? Baka mamaya sumigaw ka,
Tulong! Tulong! Hindi sa ganoon, wala akong boxing gloves eh.
Nat, nasan na yung mga boxers mo? Girls, padating na sila. Bakit ba nagmamadali kayo? Darating ba sila? May kotse ba sila? Siyempre!
Girls, tingnan nyo, nandun sila oh. Sandali, bakit tatlo lang sila eh apat tayo?
Oo nga, Nat. Bakit tatlo lang sila? Sinabi naman niya sa akin na apat silang pupunta.
Ayan na sila. Lagot na sila sa akin.
Girls, nagbo-boxing na yata sila doon.
Oh my God, girls! Hindi yan yung mga boxers! Si Smiley, Brovasti, at Maxi ang mga yan! Lagot tayo!
Tumatakas sila.
Habulin natin sila! Hoy, saan kayo pupunta? Halika kayo dito! Lagot kayo sa akin!
Bilisan natin, bilisan natin!
Bilis! Bilis!
Saan ka pupunta?
Ha, girls, mauna na ako. Magkita na lang tayo sa camp! Guys, anong ginagawa niyo dito? Lumabas lang kami sandali. Bibili kami ng Happy Meal.
Oo, kaya lang wala, kaya lollipop na lang yung nabili namin.
Diana, nakalimutan mo na ba yung mga rules natin sa camp, ha?
Bakit ba? Ano bang nangyari?
Alam namin yung tungkol sa mga boxers.
Yana, bakit ang bait mo ngayon?
Ah, baka hindi mo lang ako masyadong kilala.
Di ka sumunod sa lahat ng rules. Mag-uusap tayo sa camp. Humanda ka sa akin, Diana.
Guys, sigurado lagot ako sa kanya. Magkita tayo ulit. Like and subscribe to the channel. Bye! Bravasti, wala akong ginawa. Kasalanan lahat to ni Nat.
Max, wala naman akong gusto sa mga boxers na yan. Bilis, bilis, bilis!
Habulin natin sila!
Abutan na tayo!
Bilisan natin, bilisan natin!
Bilis! Bilis!
Saan ka pupunta? <laughs> Order na tayo. Tara, tumakas na tayo dito. Kailangan natin magtago. Hindi tayo maririnig kapag umorder. <laughs>
Guys, amoy pawis ako. Hindi ako aalis ng ganito.
Oh, kailangan mo magpalit. Mabaho.